Ayan, Godi once again mga kapatid for this video. Ito na. Nakuha na po natin yung resulta patungkol po sa tanong na okay lang ba na isang bisis o dalawang bisis lamang pong nakastahan yung inahing pabo, magpi-fertile ba yung kanyang itlog? Hindi lang magpi-fertile kundi mapipisa po ba yung mga itlog na yon? Yan po yung ating pag-uusapan. Dahil kita nyo, may mga sisiw na po dyan na sumisilip. Oh. Ayan na po yung resulta pagdating doon sa ating tanong na okay lang ba na dalawa or isang bisis lang po makastahan yung inahing pabo. At ito po, samahan nyo po ako. Here we go. Let's go! So, ayan na po mga kapatid, kita nyo naman, may mga sisiw na po. Tapos, may isa po na nauna. Nauna ito ng mga kalahating araw. So, kaninang bandang alas 9, inalis ko na po siya doon sa incubator. Nilagay ko na po dito. Dahil advance siya eh. Advance siya ng mga kalahating araw kumpara sa iba. So ngayon, kukunin ko na po ito tapos titingnan natin kung ano po yung resulta ng mga itlog na ito. Mamaya na ko, doon na lang pag nakuha ko na dito sa ating Repcubator. Repcubator lang malakas. Ayan. Saglit. At tingnan natin. Ay, mahirap pag isang kamay lang. Saglit lang ha. So ito na mga kapatid, kukunin ko na itong isa. Isasama na natin ito. Ayan, pagkanindot yung mga sisiw. So ito na mga kapatid. Ay, saglit. Nasaan na yung karton? Saglit ha. Ito po yung ebidensya natin. Kailangan natin ng karton para sulit po yung ating pag-uusapan ngayon. Ayan, dyan. So ayun, inuulit ko po sa inyo mga kapatid. Si Boa Hancock ay kinastahan ng dalawang bisis noong February 13. Ayan. February 13 kinastahan. Tapos ngayon, April 5. April 5 na pusa. Nagkasta February 13. Dalawang bisis. Isa sa Bourbon Red, tapos nang pinasok ko doon sa kulungan, kinastahan nun uli siya ni Joro, yung hybrid turkey ko po. Ayun nga, pagkatapos, dumaan yung mga ilang minuto, kinastahan uli siya sa pangatlong bisis. Sa pangalawang bisis ni Joro, sa pangatlong bisis na sa araw na yon. Kaya lang, nagkasugat po yung kanyang likod. So, siniparit ko po siya at nilagay ko po doon sa kasama ang mga brood-breasted turkey ko po na mga bata. So, hindi na po talaga siya nakastahan mula noong February 13 hanggang sa matapos yung kanyang pag-itlog. Kinastahan siya noong February 13. Nag-itlog siya noong February 22. Ayan, nagsimula siyang mag-itlog noong February 22. And then, nakapag-itlog po siya ng 15 piraso.
Ayan. Tapos isinalang ko sa incubator noong March 9. And then, pagkatapos, noong mag-egg candling po ako, pagkaraan ng 11 days, nag-egg candling po ako, nagkaroon po ng 12 piraso, ayan, 12 piraso po yung nag-fertile. And then, ang tatlo noon ay walang similya. Itong 9 days na ito is, ito po yun, mula nung kinastahan, nag-itlog siya ng February 22, kaya yan po yung 9 days. So, ang naging resulta po mga kapatid ay, ito na, ilang piraso po yung nag-fertile, di ba? Kaya lang, may kasabayan po ito na itlog ni Bibi. Si Bibi, sa kasabay nito ay mayroon po siyang itlog na pito na isinalang ko sa incubator, kasabay po dito. Pito, tapos nung mag-egg candling ako, may dalawa na hindi nag-fertile kay Bibi. So pito, nakuna ng dalawa, lima. So ngayon, ito na po yung actual natin mga kapatid. Ayan, ito na po yung actual na mga sisiw. Ito, hindi ko tinapon talaga yung mga eggshell para mayroon po tayong ebidensya. So ang itlog ni Bibi, hindi po nagpisa itong pinakauna niyang itlog na maliit. Ayan oh, sobrang liit. Nung mag-egg candling ako, may similya ito pero hindi po siya nagtuloy. So ayan. Bali ang dalawa niyan, ayun, binigay ko na at naluto na po. And then sa kay Boa Hancock mga kapatid, dito po tayo kay Boa Hancock, 12 po yung nagfertile. 12. 12 ang may similya. Ay, 9 lang pala ang napisaw. 12 ang may similya. Tapos tatlo itong walang... Paano ba ito? Ay, dalawa pala. Ayan, 2, 4, 6. So, isa lang pala yung walang similya kay... Nung mag-egg candling ako kay Bibi, isa lang po yung walang similya. So ngayon, patas lang po sa kay Bibi at kay Boa Hancock na hindi napisa. Ito, dalawa rin ang kang Boa Hancock na hindi napisa. Tapos dalawa rin yung kay Bibi. So sa sagot po, sa tanong po na okay lang ba na isang bisis or dalawang bisis makastahan ang inahin. Tapos, ayun, pag mag-itlog na siya tuloy-tuloy na hindi na po nakastahan. Ito na po yung sagot mga kapatid, okay lang po. Kita nyo naman, nung mag-egg candling ako sa kay Bibi, isa lang yung kay Bibi pala, isa lang yung hindi nag-fertile.
Tapos sa kang Boa Hancock, tatlo. Kasi 15 ito eh, then 12 lang yung natira, tatlo. Ayan, kaya apat pala yung hindi nagkaroon ng similya. So yan po yung sagot mga kapatid. Okay lang po siya na isa or dalawang bisis lang makastahan. Kasi nagpi-fertile naman po. Nung nag-ikandling, dalawa yung hindi nagtuloy. Ayan. Tapos doon po kang Bibi na unli kasta, dalawa rin yung hindi nagtuloy. So magka parihas lang po yung resulta. Tapos ang excited dito mga kapatid is dalawang lalaki kasi yung nakapagkasta kay Boa Hancock. Bourbon Red at saka si Zorro. May nagtanong kasi doon is kanino po magmamana yung mga sisiw. Pero kung atin pong nakikita mga kapatid, dominante po. May apat kasi dito kay Bibi. Siguro ipagpalagay natin itong apat na ito, yung kulay black. Apat kay Bibi. Tapos si Joro black rin eh. So is posible talaga na itong apat black. Ayan. Kung apat kay Bibi, ang tatlo, yung tatlo na yan ay kay Boa Hancock. Tapos yung natira mga kapatid, kita nyo naman oh. Lumabas po talaga yung pagka Bourbon Red. Ayan oh. Itong kulay natin, ito oh. Ayan. May halong Bourbon Red na po talaga yan. Yung anim. Ito baki, oh, mas maraming white yan para yung Royal Palm. Pero itong lima mga kapatid, para pong Bourbon Red. May pattern po siya ng pagka Bourbon Red. Iwan ko lang kung pag lumaki ito, pero ganito kasi yung mga itsura ng Bourbon Red eh. Kaya lang hindi na pure na pagka Bourbon Red. Yun na po ang sagot mga kapatid. So dominante po yung barakong pabo na naunang kumasta kaysa sa sumunod. Kasi nga, ayun nga, inuulit ko, for example, aalisin natin itong apat na black. Itong apat na black, ayan, kay Bibi po itong apat na black. Ibig sabihin, yung tatlo na yan, yan lang po yung kang Boa Hancock. Ayay, pagka-cute. So, mayroon na po tayong crossbreed sa Bourbon Red at saka hybrid. Bourbon Red at saka hybrid. Bali, 14 piraso po itong sisiw na ito mga kapatid. Ang lulusog! Ang lulusog! Ang lulusog! Ayan na po ang sagot natin mga kapatid. Salamat sa Diyos dahil umabot po tayo sa punto na nakapagpapisa po tayo.
At nakuha po natin yung complete details. Ayan. Kita naman, no? Siguro sa itlog na talaga ang problema nito, hindi na ito sa incubator. Ayan, dalawa ang napisa sa dalawang bisis lang kinastahan. Tapos dalawa rin ang hindi napisa sa unlikasta. Pero ito, talagang posible po na hindi talaga. Pinakaunang itlog labas niya sa clock na itlog na yon, sobrang liit. Ayun, ang liliksi. Ah, ito, maliksi po ito. Nauna kasi ito ng kalahating araw eh. Grabe naman yo. Ayan. Nang binilang ko mga kapatid, ilang bisis kong binilang, parang kulang talaga ng isa. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 13. Tapos, 14 itong shell eh. Kaya, nagtaka ko, kulang ng isa. So, dito yan. Andito pala oh. Titingnan natin kung kanino ito nagmana. Sa Bourbon Red o sa bronze na mga hybrid. Kaya pala kulang doon. Andito ka lang pala. Ah, sa bronze po siya nagmana. Itong pang 14. Pastilan 14 pala. Ayan. So, kumpleto na po sila. 14 talaga mga kapatid. Ang lexi, ang liksi, liksi. Ayan mga kapatid, salamat po sa Diyos dahil, ayan, natapos po natin yung kabanata ng pag-itlog ni Boa Hancock na dalawang bisis lamang po siyang nakastahan. Tapos kanino magmamana yung kanyang mga sisiw. Ayan, kita po natin mayroon po talagang nagmana sa tawag dito, Red Bourbon. Ayan, marami po talaga. Isa, dalawa, oh, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Lima po yung nakikita ko na may pattern po siya sa kulay ng Red Bourbon. Iwan ko lang pag lumaki. Titingnan natin kung umabot ito ng isang buwan. Ayan, ipapakita ko sa inyo yung update nito pag aabot sila ng isang buwan. Sana mag-survive itong 14 na pirasong sisiw na ibinigay ng Diyos sa akin. So hanggang dito lang muna mga kapatid. Maraming maraming salamat po talaga sa patuloy ninyong panonood, pagsuporta sa aking munting channel. So ito po, samahan niyo po ako sa journey ko po pagdating po sa pagpaparami ng hybrid turkey. At the same time, ongoing na po yung aking broad-breasted. Sana po mapagtagumpayan ko po ito at maparami ko po itong mga pabo na ito. Hanggang dito na lang, lagi niyo pong tandaan na ang paggawa ng mabuti ay di nagbubunga ng masama. See you on my next vlog. Bye-bye.